Ito po ang power riser diagram. 3 piece po yan. Ayan. May tatlong wire po kasi 3 piece. Punta dyan, ito ang kanyang wire. Dalawang 100 mm square THHN wire, isang 8.0 mm square THHN wire na ground, and 40 mm diameter na REC. Papunta po yan sa MCB. Ang MCB po ay miniature circuit breaker. 3 piece din. Papunta naman dyan, may mula sa MCB papunta sa MTS o manual transfer switch. Kasi may genset rin po tayo. Pero di pa natin alam kung ilang kVA. Kaya tinanong pa natin. Sa load side naman ito, papunta sa ating MDP o Main Distribution Panel. MDP, 150 ampere trip, 3 piece. Tsaka ang wire po niyan ay tatlong 50 mm square THHN wire, tapos isang 14 mm squared na THHN. Yan, THHN wire in 32 mm diameter na REC. Punta po yan sa ating MDP o Main Distribution Panel. At saka may apat na panel po tayo: PUPP, PRPP, PP, PPECU. May apat po na tayong panel board. Sa PPECU, 100 ampere trip, 3 piece po. Ang wire po naman niya na gagamitin ay tatlong 22 mm squared na THHN wire at isang 8.0 mm squared THHN wire na ground at saka 32 mm diameter na PVC. Sa PPECU po yan, sa ating para yan sa ating mga aircon. Saka sa PNPP, 50 ampere trip, 2 pole. Ang wire naman po niyan ay dalawang 8.0 mm squared na THHN wire at isang 5.5 THHN wire na grounding in 20 mm diameter na PVC. Sa PNPP po yan. Sa PRPP, 50 ampere trip, 2 pole, dalawang 8.0 mm square THHN at isang 5.5 mm square THHN wire in 20 mm diameter na PVC.
Yan po, yan, ganyan lang po basahin ang nakasulat sa ating drawing. Sa POPP naman, 50 ampere 3 2 dalawang 8.0 mm squared na THHN wire at isang 5.5 na mm squared na THHN wire and 20 mm diameter na PVC. Ang liit po ng PVC. Parang di makapasok ang ating mga wire. Sa MDP naman, pupunta yan sa CCTV, 30 ampere 3 2 pole. At ang wire naman po niyan ay 2.5, ay dalawang 5.5 mm squared na THHN at isang 2.0 mm squared THHN and 20 mm diameter na PVC. Sa kamula naman dyan sa MDP, papunta yan sa ating FACP, Fire Alarm Control Panel. May 30 ampere 3 2 pole at ang wire naman niya ay dalawang 5.5 mm squared na THHN at isang 3.5 mm squared THHN na for grounding and 20 mm diameter na PVC. Yan lang po kasi simple kung paano basahin po ang nakasulat sa mga plano.